Nasa ating linya ngayon si Relly Bernardo po, ang CDRRMO head ng Antipolo. Relly, maganda umaga.
Magandang umaga po, Manong Ted at kay DJ Chacha po.
Opo, kayo ba'y nakatulog na, sir? Sorry po.
<laughs> Yes. Konti lang, konti pa lang, sir. Pero okay lang, sanay po tayo.
Opo, sige.
<laughs>
Sir, ilan na po ang casualty sa inyong lungsod?
Opo. Sa ngayon, sir, pito <clears throat> po yung ating naitalang patay po sa Antipolo dahil po dito sa sama ng panahon dulot ng habagat at saka ng Bagyong Enteng.
Mm. Mhm.
Tatlo po, sir, sa kanila ay dahil po sa isang landslide sa Sitio Hinapao sa Barangay San Jose. At yung pong tatlo ay sa magkakahiwalay po na drowning incident.
Mhm. <clears throat>
Yung isa naman po ay dahil po sa medyo na-wash out po yung kanilang bahay doon sa Sitio Banaba sa Barangay San Luis.
Mhm.
At ano po, kaya may missing din po kami, sir, kasi buong pamilya po sila na tinangay po doon.
Oh.
So apat po na kamag-anak pa po nung batang namatay yung hinahanap po sa kasalukuyan.
Oo. Mm. Mm. Opo. Dati na ho ba ang binabaha ito, nagkakaroon ng pagguho ng lupa dito, dinadaanan po nitong itong rumaragasang putik?
Opo. Opo. Sir, ang Antipolo, sir, although kasi pamilya po tayo siya, di ba? Pag narinig Antipolo, mataas na lugar, yun po, no?
Mm. <clears throat> Mm, mm.
Karaniwan po nga, parang kaya nagtataka po yung iba, bakit may baha?
Mm.
Para po doon siguro sa hindi po masyadong pamilyar, yung Antipolo, sir, meron tayong generally hilly, pero meron po tayong part na flat po, sir, no? Ito yung Barangay Mayamot sa Punting Dilaw, sir, naka-boundary po natin yung Cainta at saka Marikina na mga flood-prone na communities din po.
Mm. Mm. Mm.
So, kumbaga, sir, yung pagbaha ay hindi naman na din po bago sa atin, sir. Yung pong sa landslide, sir, dahil sabi po natin, sloping din po yung area ng Antipolo. So, actually may mga matatarik din po.
Mm. <clears throat>
So, may mga landslide prone areas din po tayo, sir. So, kasama po yan, sir, yung doon sa isang area na kahapon. Kasi yung mga kumalat din po, sir, na ano, nag-viral po sa social media, yung pong mga rumaragas ng tubig.
Mhm.
Kung kumpara, sir, kasi natin po sa ibang mga insidente, no, mga bagyo at habagat season po. Karaniwan po kasi yung nagiging epekto niya, sir, ay pagbaha po doon sa Lower Antipolo kung tawagin po natin.
Mm, mm.
Kumbaga, in my stint, sir, din po as the Dream O po ng Antipolo, parang sa akin po first time din po na yung iba pong mga barangays ay naka-experience po nitong yung malakas na buhos ng ulan na, sir, ina-attribute po namin ito doon sa yung pagbuhos po, sir, ng ulan, yung concentration po niya. Kasi kung tinitingnan po namin, sir, ina-analyze po namin bakit po bumaha po doon sa ibang mga areas na yan.
Mm.
Tinignan po namin, sir, yung pong rainfall monitoring stations ng PAGASA. Ang mataas po na volume, sir, na na-record po ay nandun po sa mga Stations po natin sa Bagong Nayon at saka Boso-Boso.
Mm. Mm.
So, <clears throat> which explains din, sir, na kung bakit yung iba pong, yun nga po, yung mga barangay, sir, ay nakaranas.
Mm.
So, kumbaga yung iba pong mga community, sir, doon or barangays po doon na hindi po nakakaranas ng mataas na or yung pagbaha.
Mm.
Kasi ang nangyayari po, sir, kahapon, umapaw po yung mga creeks eh. So, kung nakita po natin, may mga ilang pong hanggang first floor ng bahay, tapos meron pong mga tag ito, yung pong nasa mga sasakyan, yun po.
<clears throat> Mm. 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 Opo, opo, opo. Mm, mm.
Yung po kasi yung mga areas na yun, sir, kung titingnan po natin, sir, sa mapa, sila po yung medyo malalapit po talaga doon sa mga creeks na umapaw.
Mm. Opo, opo. Pero yung pong binabanggit yung mga mapa na yan, kung susuriin din po natin ang Project NOAH, yan po'y nasa kategorya na po ng red. Ibig sabihin, dapat talaga bawal ho tumira doon.
Oo, meron po, sir, talaga po na mga areas talaga na tago po natin doon yung mga no build zones, yung mga kung sa waterway, sir, yung mga easements po talaga na hindi po talaga tinitirhan.
Mm. Mm. Opo.
At matagal na po ito talaga, sir, yung mga nagiging panawagan po natin doon sa mga kababayan po natin.
Mm. Opo, opo. Sige po. So sir, sa ngayon, sa pangyayaring ito, ilan pong pamilya ngayon ang apektado? Ilan pong pamilya ang nawalan ng bahay? Ilan pong pamilya ngayon ang nasa evacuation center? Ilan pong pamilya ngayon ang biktima nito hong flash flood na ito?
Opo. Sir, itong figure na to, no, dahil ongoing pa po yung ating damage assessment and needs analysis sa lugar.
Mm.
Pero sa ngayon po, yung in terms sa mga bahay po, ang napaulat na po, sir, sa atin ay nasa around 15 to 15 po, no.
Mhm.
Mga partially damaged po karamihan. Yung iba naman po, sir, yung in terms of evacuation, yung mga families po inside the evacuation center ay nasa 997 as of 4 a.m.
Mm.
po yan, sir, kanina.
Mm.
Equivalent po ito, sir, sa nasa 3,700 plus na mga individual. So ito po yung mga nasa loob pa lang, sir, ng evacuation center. Pero kung titingnan po natin, sir, yung mga naapektuhan, mga hindi naman lumikas pero naapektuhan po nung sama ng panahon, mas higit po dito yung bilang.
Mm. Opo, ito pong video ngayon sa amin pong ipinalalabas, itong mapayapa na ito, saan malapit ito? Saan po malapit ito?
Opo. Sir, yan po yung isang sinasabi ko sa inyo na isang barangay po na bihirang-bihira po, sir, natin na mabalita po, no.
<clears throat> Mm.
Sila, yung mapayapa, sir, tsaka kung makita niyo rin po yung isang video sa Sitio Sanakay, yan po ay nasa Barangay de La Paz.
Mm.
Yan po, sir, yung mga sitio, sir, na medyo malapit po yan sa creek na umapaw nga po, sir, kahapon dahil po sa malaking volume po ng ulan.
Opo. Gaano ito kalayo dito sa Mayamot?
Ano sir, a few kilometers pa po yan kasi yan pong Barangay de La Paz, bago pa po yan sir.
Okay.
Yung Mayamot sir, nasa Cainta, Marikina na po yan sir.
Opo, nasa baba.
Eh.
Nasa baba, okay.
Opo. Yung bago na yun sir, or yung De La Paz sir, nasa bandang ano po yan, gitna.
Opo. Oo. Okay, sige po.
Opo.
So sir, saan galing ang tubig nito at yung putik na pinanggalingan din nito, saan galing ito? Sa Boso-Boso?
Ay, ano sir, kasi yung sa terrain sir, may iba-iba po sir na daluyang tubig sir eh.
Mm. Mhm.
So iba po sir yung sa Boso-Boso River, at iba po sir itong sa creek sir natin dito sa may bandang De La Paz po sir.
Mhm. Okay, opo, opo. O sige, so sir, ito hong pangyayaring ito, kung ito ho ay bago, kumbaga, aasahan na po natin that sa susunod po mga bagyo, posible na mangyari ito naman sa ibang mga lugar o maging dito po ulit, dito sa binabanggit natin na lugar ngayon.
Opo sir, po, actually trigger po ito sa amin para nga po dun sa pag-update po natin ng ating mga local plan.
Mm. Mhm.
Kasama po yung mga contingency plan po natin kasi nakita po natin na posible pala itong scenario na ito. So at least makikita po namin sir, in terms of halimbawa mga prevention and mitigation sir, yung mga flood control system sir na natin makita po.
Mm. Mm.
Tapos yung pong ating pagdating naman po sa response kasi makikita po natin ilan po yung pamilyang naapektuhan. So at least magkakaroon na po kami ng parang new baseline sir na magagamit po namin sa aming pong mga pagpaplano.
Mm. Mm. Opo. Sige po. So, Cha, may tanong ka ba kay sir? Oh. Mm.
Sir, yung binabanggit niyo po kanina na sa tagal ninyo po dyan, ano, itong mga areas na ito na hindi naman nagkakaroon ng flash flood at hindi rin binabaha.
Opo.
Bukod dun sa De La Paz, Mayamot, ano po yung mga iba pang areas na yan?
Yung sa, ito ma'am, yung area lang ng, yung sa Sitio Sanakay at saka yung Mapayapa ma'am.
Okay. Opo.
Yung isang ano ma'am area, yung San Isidro, halos magkaka, ano po ito ma'am, magkakadugtong po ito.
Mm.
Yun nga po, kaya yung ibang mga nagpo-post po so parang first time nila, ano ba nangyayari?
Mm. Opo.
Siguro dahil hindi lang po talaga yung normally po ang buhos po ng ulan dun sa lugar nila, kaya hindi po nila talaga nararamdaman, no.
Opo, opo.
Yun po.
Sige po.
Oo, pero right now, kagaya po nung binanggit nyo kanina, you're still assessing kung ito ba ay dahil lang sa tindi ng buhos ng ulan o may iba pa pong cause yan.
Titingnan po ma'am natin yun, although yung nabanggit nga po ni Sir Ted kanina din, no, yung pong pagdating po dun sa mga easements po, no, na kung tutus hindi po talaga dapat tinitirhan.
Mm. <clears throat>
So kasama po yan dun sa mga dapat po nating tingnan sa tulong po ng iba't ibang mga ahensya din po ng gobyerno.
Opo. Mm. Oh, sige po. Sa panghuli, diyan po sa Mapayapa, saan bumagsak ang tubig nito? Cainta na?
Iba po, sir, ang
Direksyon nito saan siya kasi kita mo naman, 'di ba, yung kanyang gravity, 'di ba?
opo, yung downstream niya. Opo.
Dumadaloy siya mabilis, no? Rumaragasa ito. Saan ang bagsak ng tubig na to? Sa San Mateo?
Opo. Yung pong ano yan, sir, may portion po kasi, sir, ng sandali lang, sir, ah. Titingnan ko po yung sa mapa. Ito, sir, ay lumalabas po bahagi po, sir. Opo, ang upstream po ito ng yun po, yung Upper Marikina, sir.
Ah, okay. Sige po. Salamat po na marami, Sir Relly, ano po, at good luck po sa inyo pong gagawin ngayon na paghahanap doon sa mga nawawala pa.
Opo. Thank you, sir.
At sana nga po eh, agad makabangon to inyong mga kababayan sa Antipolo. Salamat po, sir.
Maraming salamat din po sa inyo. God bless po.
Apo, thank you. Si Ginoong Relly Bernardo po ang pinuno ng CDRRMO sa Antipolo.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.